Alis na kami at first time. <laughs> Ganyan o madumi ang ano, bintana. Yung mga nandun, o didiretso lang yan yan kung tutuusin. Tapos naroon naman sila. Kasi naho, nahihilo itong mga kasama ko. So, okay, gagala lang dito kung tutuusin. Meron naman dito mga ganyan, mga tubig, ay may Sprite, mga paninda siguro yan nandoon. Diba? So kami umalis dito mga eleven thirty-five. So thirty-five minutes pa bago kami makaalis ng Roro, everyone. Ay madumi ang bintana kaya ganyan lamang. Diba? Ayan, kami paalis na everyone ng bonggang-bongga. Umaandar na, so hindi na masyadong maalon. Oh, ito si Lolo for today's video. Oh, diba? Thank you Lord for all the blessings, everyone.